February twenty-seven, twenty ten, sa araw na ito ay naminsala sa bansang Chile ang eight point eight magnitude na lindol na sinundan ng isang tsunami na nanalasa sa mga bayang malapit sa mga baybayin. Alas tres trenta y kwatro ng madaling araw nang yanigin ng lindol ang Chile na ang epicenter ay naitala sa layong pitungpung milya mula sa siyudad ng Concepcion. Daang-daang libong mga bahay ang nasira at maraming gusali ang gumuho at nagdulot pa ng sunog sa ibang mga lugar. Isa sa mga gumuho ay ang apartment block sa Concepcion na tinatayang nasa isang daang tao ang nadaganan na sinikap ng mga rescuer na mahukay at maiahon. Kabilang din sa napinsala ng lindol ang mga tulay at mga overpass na nagresulta sa pagtilapon ng mga sasakyan. Ilang minuto pagkatapos na lumindol ay rumagasa naman ang tsunami na may taas na mahigit isang metro at humambalos sa mga coastal town. Mahigit limang daang tao ang kumpirmadong nasawi, kabilang ang nasa isang daan at limampung binawian ng buhay sanhi ng tsunami. Tinatayang umabot sa tatlumpung bilyong dolyar ang kabuang halaga na naging pinsala ng lindol at tsunami.